Hello! What's up mga idol? So ngayon panibagong araw at panibagong kagwapuhan na naman tayo mga idol, no? So ngayon nag-extension na tayo dyan mga idol, no? Kasi napakalupit ng design na nire-request ng ating client na ni-refer ng ating idol na si Boss Monmon. Shout out Boss Monmon. So siya yung nag-refer sa akin ito na nanggaling pa ng Carcar Cebu, you know, si Boss Monmon at saka si Boss Idol Rodel. So nanggaling pa yan ng Carcar mga idol. So nagpa-schedule siya sa atin last ano pa yan mga idol, siguro mga last week pa or last month, parang ganun mga idol. So yung project namin dito mga idol is full back project mga idol. So tatlong design to mga idol. Tapos yung inuna natin yung sa gitna syempre. So yan, napakagwapo na mga tao na to. Yan mga idol, oh. So napakaastig. So yun nga mga idol, syempre uh, gamit natin dyan yung ating sponsor, yung ating Big Waps uh, cartridges. So napaka-solid na needles mga idol, napakagaan, napakaganda gamitin at talagang yung machine mo ay hindi mahihirapan sa ano, sa pagtulak, no? Kasi may iba kasing cartridges mga idol na napakatigas, kaya nagko-cause siya ng ano, ng pagkasira ng isang tattoo machine. So lalo na kapag yung mga mumurahin na ano, mga cartridges mga idol. So yon, kaya kung gusto nyong mag um, magbalak na gumamit ng cartridges na nito, cart, ah, cartridges na to, uh, Big Waps, uh, mag-order na kayo mga idol. Nandyan sa aking bio mga idol. Lab, lab, uh, labi na dito, ah, labi na. Uh, lalo na dito sa ano, sa TikTok ko mga idol, uh, nandyan sa aking bio. So i-click niyo yung ano, bio ko mga idol. Nandyan yung uh, net nila, ay yung website pala. So yon mga idol, at syempre balik tayo sa ating ano dito, uh, tattoo. Syempre dalawang size lang yung ginamit natin dito mga idol, no. Uh, ano lang mga idol, three R L yung lining, tapos yung shading naman mga idol is uh, eleven R M. So medyo hindi makapal, hindi malapad yung ating needle kasi nga medyo madetalye yung ating design. At syempre mga idol, yung design natin is colored, no. So yung ginawa dito ni idol, so ano, uh, per session lang kami mga idol. At syempre uh, para hindi rin siya ma mabigatan sa presyo, no. Kaya per session yung aming ano. So yon si Boss Idol Rodel, at ito yung aming first session na umabot ng walong oras mga idol. eight hours of session. So yan yung ating final result. So yan yung Unang nakayanan niya. So napakalakas at napakataas ng pain tolerance. So umabot talaga kami ng eight hours. So yon. Pero may kulay pa yan mga idol ha. So yun, oh, napaka medyo madetalye mga idol. Napaka-astig. So nag-freehand lang tayo dyan sa bandang itaas, yung may pakpak, no. So yun. At syempre abangan nyo yung aming uh, second session para sa aming fullback project. So yun lang.